<clears throat> Nabuto na ako, excuse me po. Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel, and uh, nakatapos na ng isang booking natin, no? So medyo traffic sa area natin dito sa Divisoria. So here are my tips uh, kung anong dapat mong gawin bago ka mag uh, biyahe dito sa T N V S. So number one, dapat nakaligo ka maigi. Dapat preskong presko ka sa sarili mo. Tapos yung linis na linis ka sa sarili mo kasi uh, pag malagkit ang feeling mo, nakakairita siya sa pagdadrive. Oo, oo, naka-aircon ka. But it doesn't mean na uh, hindi ka maglalagkit, di ba? May part pa nga na syempre lalaki tayo, medyo ano sa kilikili. So since naka-aircon tayo, yung flow ng hangin dito paikot-ikot lang. So baka maamoy kang uh, <laughs> maasim ang kilikili. Okay, so that's number one. Number two, dapat naka-car wash na yung naka-car wash na sasakyan mo kasi may mga pasahero tayo na mga maarte, na uh, perfectionist, no? Alam mo, driver nila tayo, no? So, hindi naman ganon. So gusto nila malinis yung sasakyan natin. Tayo din naman, ako gusto ko malinis yung sasakyan ko. So personally, ako na naglilinis din nito. So sa labas, uh, talagang bubugahan mo siya, especially sa salamin. Yun ang dapat na malinis na malinis sa'yo. Kasi si passenger nakatingin palagi sa labas pag naboboring, di ba? So yung sa loob, yung matting is dapat malinis din. So tayo naka-leather seat tayo ha. So yan, dapat pinupunasan din. So dapat medyo walang mga dumi-dumi siya and so on. Then number three, dapat uh, ready tayo, no? Lagi tayong dapat Boy Scout, laging handa. So ano yung part na yon? Dapat meron tayong pagkain na makakain kapag na-traffic tayo. So we have, I have candies here. Ay, ano ba? May ilaw yun. So may candies ako dito, may biscuit ako dito. May baon tayong tubig. Ah, ano pa ba? Kasi <clears throat> minsan, madalas, no, ramdam natin na busog tayo ngayon. Pero dahil sa tindi ng traffic, sa stress na binibigay sa atin nito, nakakagutom. So, Pag nakakagutom, ano pakiramdam? Ba, nakakahilo. So pag nahihilo ka, ang, ang bilis ng ano niyan, uh, turnover na magugutom ka na, nahihilo ka kagad. Ang bilis, ang bilis lang nun. So ikaw madadali sa pagdadrive mo. So, naranasan ko yan. Naubusan ako ng pagkain. Hindi ako nakabili ng pagkain ko. So medyo nahilo ako. Talagang tinurn off ko na yung auto-accept ko. In-off ko muna yung apps ko para nasa ganun, hindi tayo mahilo pag drive. So sa lalaki, ano, ano, number three na ba yun? Ano? Number, number four na tayo. Ah, it, ito pa yung pinaka-importante. Tayo lalaki nun, di, depende sa lalaki kung maselan. So dapat na, uh, mayroon tayong dalang portable urinal. Okay? So I have here, ayoko lang pakita. And mura lang naman siya, nasa six, seventy pesos lang siya dito sa Shopee or Lazada or TikTok. Pero sa TikTok ako bumili. So I, I encourage everyone na bumili nun. Bakit? Malaki yung butas. Okay? Pero kung ayaw mong gumastos, pwede kang bumili ng uh, at least uh, yung bote na malaki ang butas. Wag yung maliit, wag yung mga, sorry ah, yung uh, the regular na iniinom natin na soft drinks. Okay? Yung isang iniinom ko, energy drink siya na malaki. Hindi siya yung ano ha, yung dilaw or yung pula ha. Uh, yung ginagamit sa basketball, letter G. Ang umpisa. Malaki butas nun. So maganda siya. Ang bilhin niyo na yung one point five. Bakit? Huwag kayong gagamit ng maliit. Minsan kasi pag uminom tayo ng madami, ang tendency, uh, yung ihi natin, madami rin syempre. Eh lumalagpas sa capacity ng bote. Eh lumalagpas tayo sa capacity ng bote, like five hundred milliliters. Minsan umihi ako more than five hundred milliliters. So yung bote na ano ko is nabitin. So ano, ano nangyari? Anong naging cause sa akin? Pinigilan ko muna tapos tinapon ko yung yeah. Wala, wala, lalaki tayo and ayaw natin maabala. Kung halimbawa dito ka maabutan ng ihi sa Divisoria, tingnan mo napaka-traffic. Hindi lang makikita yan. Ayan o. Hindi lang makikita sa ano yan. Ah, uh, yari ka na. Eh, unless meron kang portable, pwede mo pagsabayin yung <laughs> ihi sa pagdadrive. Nagawa ko. So, case to case basis lang yun, no? So, kailangan kasi maihi ka, kundi baka magkasakit ka sa ano mo, sa bato mo. Okay? Kasi ganito yan. Sa ihi, uh, the more na naiipon siya, diba ganito lang siya kalaki, eh, pinuno mo siya. Pag pinuno mo siya, nag-e-expand siya. Eh, pinigilan mo pa ng konti, nag-e-expand pa ulit. Ngayon, tsaka mo inihi. Pag inihi mo siya, magiging ganyan na siya kalaki. Supposed to be dapat ganyan lang. So, ang laki ng difference. Ngayon, pag inihi mo na siya, bawa, sabihin na natin na bumalik naman siya sa dati. Guys, uh, the more na gano'n, yung bacteria, meron kasi bacteria yung ihi natin sa loob. So, pwede kang magkasakit. Okay? Uh, that's for tips. Ano ba? Uh, number five. Dapat meron kang barya sa at least meron one thousand pesos na uh, perang dala na kung saan yung five hundred is hundreds, yung five hundred is fifties. Bakit? Para ano? Ah, uh, what do you call this? May panukli ka sa mga cash transaction mo dito. Okay? So yan po naman tips natin. Sana makatulong sa inyo at yan part na yan is para hindi makaabala sa atin mismo. Okay? Para makatulong siya sa biyahe natin and hindi tayo magkaroon ng delay delay. Okay? So, see you on my next vlog. Bye!